Dear Self, alam ko na minsan napapaisip ka kung magiging successful ka nga ba financially. Yung tipong pwedeng huminga ng maluwag at hindi na kinakabahan sa mga bill na darating. Alam ko, nararamdaman mo yan dahil lahat tayo dumadaan sa ganyang punto. Kaya gusto kong kausapin ka ngayon mula sa puso. Una sa lahat, gusto kong sabihin sa iyo na proud ako sa lahat ng efforts na binibigay mo para maabot ang mga pangarap mo. Ang dami mo ng sinakripisyo, ang dami mo ng pinagdaanan. Lahat ng yan, kasali sa journey mo. Hindi madali, pero tandaan mo, hindi ka nag-iisa. Alam ko na madalas mong ikumpara ang sarili mo sa iba. Yung kapitbahay mong may bagong kotse, yung kaibigan mong nag-travel sa iba't ibang bansa, o yung kaklase mong successful na sa career niya. Pero tandaan mo, bawat isa sa atin, may kanya-kanyang timeline. Huwag mong hayaan na mawala ang focus mo dahil sa pagtingin sa iba. Itong journey na to, para sa'yo to, hindi para sa kanila. Simula pa lang, gusto kong magpasalamat sa lahat ng paghihirap mo. Lahat ng late nights, overtime, at pagod, may katumbas na halaga yan. Wala sa oras ng pagtulog mo ang sukatan ng worth mo. Minsan, kailangan mo rin magpahinga at bigyan ng break ang sarili mo. Hindi mo kailangan maging perfect, kailangan mo lang maging totoo sa sarili mo at sa mga pangarap mo. Kaya ngayon, ito na ang time para ikaw naman ang magsabi ng "I can do it." Huwag mong hayaang matakot ka sa mga what ifs at doubts. Kasi, alam mo ba? Minsan, sa mga pagkakataong hindi mo inaasahan, doon pa dumarating ang opportunities. Kailangan mo lang maging ready na i-grab ang mga yan. Tandaan mo rin na hindi pera ang sukatan ng tagumpay. Importante ang pera, pero hindi lahat ng kayamanan ay nasusukat ng pera. Ang mga relasyon mo sa pamilya at kaibigan, ang mga moments na masaya ka at natututo, lahat ng yan, bahagi ng tagumpay mo. Huwag mong hayaan na maging alipin ka ng pera. Gamitin mo ito bilang tool para maabot ang tunay na kaligayahan. Mahalaga din na matutunan mo ang importansya ng pag-ipon. Hindi lahat ng kinita ay dapat gastusin agad. Kahit paunti-unti, maglaan ka para sa future mo. Mag-invest sa mga bagay na makakatulong sa paglago ng finances mo. Minsan, kailangan mong magtiis at maghintay, pero tiwala lang, makikita mo rin ang bunga ng lahat ng effort mo. Isa pa, huwag kang matakot magkamali. Ang buhay, puno ng trial and error.
Lahat tayo nagkakamali. Ang importante, natututo tayo mula sa mga ito. Huwag mong hayaan na ang pagkakamali mo ang mag-define sa'yo. Bumangon ka, itama mo, at ituloy mo ang laban. Kaya't dear self, ngayong araw na to, ibigay mo sa sarili mo ang pagkakataong mangarap ulit. Pangarap na walang limitasyon. Pangarap na mataas at puno ng pag-asa. Kasi, alam mo ba? Walang ibang magtitiwala sa mga pangarap mo kundi ikaw. Kaya ibigay mo ang lahat dahil naniniwala ako sa kakayahan mo. At sa mga pagkakataong nadadapa ka, tandaan mo, kaya mo yan. Huwag kang susuko. Laban lang kasi sa huli, ikaw din ang magbe-benefit sa lahat ng pinaghirapan mo. Ipagmalaki mo ang sarili mo kasi hindi biro ang journey na to. Ikaw na to, kaya mo yan. Maraming salamat, dear self, sa lahat ng sakripisyo, pagod at pagpupursige. Kakampi mo ako at kakampi mo ang bawat taong naniniwala sa'yo. Tiwala lang, laban lang, at darating din ang araw na masasabi mong, "Yes, I did it." Love. Your best self.